We don't talk anymore.
Guys, ngayon ay i-share ko sa inyo kung nasan kami ngayon. Sobrang ganda dito sa pinuntahan namin. Makiki-birthday lang. <laughs> Ang ganda dito ngayon sa Tagaytay. Grabe. Taglamig na. Ayan oh, ang gaganda ng mga halaman. Ang lamig, sarap ng hangin. Mamaya guys, i-share ko sa inyo yung mga ano namin dito, ginagawa. Ayan.
Maglalaro na.
Inaantok ako sa hangin na to.
<laughs> Kakantok na. Pag hinampas ka ng hangin.
Kaya nga, sobrang lakas ng sarap ng hangin.
Parang hangin. Dali na.
Man, mm. Nagba-vlog ako. Mm. <laughs>
Actually, may ibon, no? Pati yung mga mama at mama.
Ang ganda ng place dito sa napuntahan namin. Sobrang lakas ng hangin. Ang sarap, ang lamig na dito sa Tagaytay. Ang daming halaman dito, oh. Ah, hi kayo, mag-hi.
Hi!
<laughs>
Vlog ka, Ate Nel.
Oo, nag-vlog ako. Ito, may marmol sila. Ang daming halaman. Ayan. Ayan, may papaya sila. Ayan, ang gaganda ng mga halaman nila. Ayan, oh. Ayan, may pantry pa.
Naggala-gala muna kami dito. Sarap ng hangin dito. Oh. Ganda ng view. Sarap ng hangin dito sa Tagaytay!
Yung isda doon nilamig doon sa loob. Bibili ako kay Bibi. Bibi. Ah, nandun sa itaas yung
Ayan ang taglamig na talaga dito sa Tagaytay. Masarap na yung hangin. Simoy ng hangin. Paskong Pasko na.
One hour later.
Ako yan sa vlog ko kasi kanina birthday din ako. Mm. <laughs> Sige, sige.
Lalaki ba yun? Lalaki yun?
Dulom pala dito sa kabila.
Eto si Laki. Ang tawag nila ay Laki, ate, ganun.
Dito, oh, dulom.
Hindi.
Wala.
Walang ganun sa kanila.
Hoy, ganun. C S nila.
Tol, ganun na lang, tol.
No.
Subscribe mo ba ako? Ma Mars, subscribe mo ba ako?
Pangalan lang.
Makikita mo to, Mars.
Yeah.
Wala yata eh.
Puro J ba kayo?
Ay, follow mo vlog, parang Facebook lang, Day. Pero na-search kita sa YouTube.
Puro J kayo?
Ay, ano mo ako kasi ay ano natin to.
Hindi, ampon lang ako.
Pero nag-like yata ako doon kasi public.
J P ako eh. J din ako. Pero si James Reid yung tatay ko.
Ah!
Pag nakikita yung pangalan ko, J P ako.
Kapal na mo ka.
Ikaw ba lang? Ha? Ikaw lang. Lang mahiya.